Hindi ka kayang diktahan ng nakaraan. Bumabalik man kung minsan, dumadalaw sa panaginip o may pahapyaw sa iyong isip, hindi ka na nito mahuhusgahan. Marami nang nagbago. Kasama na rito ang iyong puso. Ang mga pagkakamali mo noon ay isang aklat na ng mga aral ngayon. Kung bubuklatin man ito ng iba, balewala na ang sasabihin nila. Kaya ituon mo ang sarili sa kasalukuyan. Dito, kung saan nabubuo ang hinaharap, kung saan hinuhulma mo ang iyong pangarap. Lumaya ka na mula sa nakalipas, umalpas, kumalas. Panahon na para patawarin mo ang dating ikaw na walang lakas para maglagay ng bantas sa huling kalatas. Panahon na para kasabikan mong muli ang bukas.